Iyan na, tinanghali na po tayo na. Hmm. Ito po yung finish na gawa natin. Raider na. Naglagay tayo ng M D L na. Ayan na.
Bomba bit bap.
Iyan na. Ah. Sa mga naghahanap ng idea kung paano ilagay yung M D L nila, no? Ayan po, oh. So, gumamit lang tayo ng flat bar.
Bomba bit.
Ayan na yung alloy, no? Yan. Ayan po yung alloy, no? So, napakatatag po ng pagkakalagay niyan. Ayan, oh. Oh, ang angas niya, oh. Diba? Ganyan lang po, na. Konting diskarte lang po sa ano, paggawa ng bracket.
Inya kayo. Inyang tita.
Oh, madali lang.
Kaya nang tita.
Oh.
Magkano ini, Soy? Di ba?
So, walang kaalog-alog, no? So, pasubok natin.
Swing arm.
Subok natin bayaw.
Swing arm. Walang isang ah.
Yan, ah. Ah, may passing light pa yan, ah. Passing light with horn. Ha? Oh. Oh, di ba? Start bayaw.
Yung pop-up doon.
Yun. High and low. Yun. Oh, di ba? Ah, ha. Ayos. So, all goods na po to. Na, ganyan lang po yung ano, paggawa ng ano, M D L.